Alam mo na yung ano mo ha.
Description. Ayun nga guys. Kain, kain. Oh.
Kain, kain na, kain.
Oh, masarap yung niluto ni Mari, paring Danny ah.
Ito talaga yan.
Kung ngayon lang ako makakain dito, masarap ah. Ako muna pare ah.
Isa, nauna pa ng sandok ah.
Siyempre, kailangan natin magdasal.
Kaya mga katagay.
Wait lang guys, magkamay lang ako. Maghugas muna akong kamay. Tatakam ako sa pagkain mo pare. Ay sa ulam mo.
Usok-usok pa, usok-usok.
Alat! Grabe. Sobrang alat. Dami siguro asin nilagay nito. Hmm? Maalat na mapait. Ano ba to? Anong klaseng luto to? Anong pinaghahalo mo dito? Ha? Maalat na mapait ba? Hmm? Grabe. Iba yung lasa. Maalat na mapait. Tinuruan ka ba magluto?
Ito, naglinis nito. Di mo inayos paglinis.
Hmm, ah. Hugasan ko maalat eh. Maalat na mapait.
Ano, sabaw oh.
Mm. Tiisin ko na lang to. Tinandito na.
Hmm. Grabe naman yun.
Dapat nilagyan mo ng konting asukal to para man manamis-namis.
Dapat ikaw na nagluto.
Ako na naglinis kanina. Ako ba paglutuin mo?
Reklamo ka nagreklamo, di ka nagluto.
Kain mga bay!
Yung ano yung maliit na.
Hmm.
Yung, mga ba, wala akong tayong huli ngayon.
Ba yun?
Ay, yung isa, yung sige na siya.
Hmm.
Ito na.
Ubusin mo yan.
Hindi na, kay maalat mo yung ulam mo.